Great, great day, Malayang puso. Ayan. Kain po tayo guys. Ayan, pang eight days na low carb diet po tayo. No rice, no rice, no rice. Ayan, at ang kakainin natin ngayon ay ah, nilagang talbos ng kamote. At meron po tayong dalawang pirasong pork belly. Then, ginisang ah, pichay ba to? Pichay. Ginisang pichay with tofu. Ayan. Ah, more on vegetable tayo guys. Mas marami yung vegetable natin. Nilagyan ko ng dalawang sili. Saka pinaka-carbohydrate, low carb daw eh. Ah, ito yung saging, saging na saba. Ah, ano siya, manibal. At alam naman natin na mas maganda ang saging sa potassium. Ah, potassium pala, may potassium yung saging. Ah, maganda siya, maganda. Ah, pampalakas. Palakas yung saging. Pero pag nilaga siya guys, pag nilaga siya ay carbohydrate na siya. O kung yung hilaw na saging nilaga or hinog. Uh, kaya mas maganda ay manibal para yung talagang uh, prutas, prutas siya, prutas. Kaya manibal yung kakain natin nung saging, yung saging na yan, yan. Tapos yung carrots, uh, yun din yung papapakin ko, pang dagdag ko rin yan dyan sa ano. Prutas pa rin siya, gulay, prutas at gulay, yung carrots at uh, saging. Gulay yung carrots, pero may content din siya ng carbohydrate. Uh, kung nakalimang uh, uh, nakawalong araw, pangwalong araw na natin, nakapitong araw na tayo na walang kanin. Uh, ngayon, ngayon ko lang naisipan na uh, kumain ng saging at ng carrots. Pero may content sila ng carbohydrates, guys.
Uh, ibig sabihin, parang parang may kanin na rin ako ngayon. Yan, dahil dito sa dalawa, sa carrots at sa sa saging. Kumbaga, prutas at gulay, pero may content na carbohydrate. Pero low pa rin yan. Para sa akin, nakasama pa rin sila sa low carb diet ko ngayon, ngayong gabi. Kasi uh, yung karamihan kasing mga naglo-low carb guys, karamihan puro karne, isda ang ano. Sa akin ngayon, gulay pa rin. Makapagsalad sana ng gulay. Kaso sobrang lakas ng ulan ngayon dahil sa bagyong Crising. Ah, ito lang muna ang mga uh, nandito lang sa loob ng kusina ko yung naisipin kong kakainin guys. Ah, saka wag nating alisin tong ano, itong sinasabi nating electrolyte na tubig na pinisa natin ng kalamansi at may konting asin. Uh, ito kasi magsisilbing electrolyte natin sa ating katawan. Uh, para to sa mga beginners na naglo-low carb diet. Uh, maraming nagko-comment na uh, iwasan yung matatabang pagkain dahil nga tayo ay high blood. Uh, kumbaga ako katulad ko na stroke. Iwasan yung matatabang uh, pagkain, mga mantika. Pero based dun sa mga napan napapanood ko guys, mga sinusubaybayan kong mga naglo-low carb, ay hindi sila takot kumain ng matataba. Dahil nga yun yung kinukuha nilang source of energy, yung taba na nakukuha nila sa karne, nakukuha nila sa, sa isda. Eh, yun yung ginagawang uh, energy na dapat na dapat kinukuha natin, na kinasanayan natin na sa mga carbohydrate na pagkain natin nakukuha yung ano na yon. Pero yung kasing kasing carbohydrate ay nagko-cause ng sugar. Yan, nagko-cause po ng sugar yung carbohydrate. Kumbaga, Kung sa mga ganitong pagkain na katulad nitong saging, carrots, eh, may content siya ng carbohydrate. Kung sa pagkain pala natin yan at sinamahan pa natin ng white rice, tinapay, ay nadudoble yung ano, yung ano natin, yung carbohydrate na, na, na na-intake natin, at yun ang nagiging source ng pagkain natin. So paulit-ulit na ginagawa natin yun, doon natin namamalayan na uh, tumataas yung sugar natin. Hindi natin namamalayan na tumataas pala yung ano natin, yung sugar natin sa katawan. Kaya uh, sinasabi na ang nakukuha nating mga sakit dahil sa lifestyle, kahit sa mga pagkain na din. Hmm, pero nagpapatong-patong kasi kung bakit tayo nagkakaroon ng sakit, bukod sa mga stress, bukod sa sa kung anong ginagawa nating lifestyle, ay dahil din, din dun sa mga kinakain natin na hindi natin na, kaya minsan kung hindi pa tayo <laughs> nagkaroon ng sakit ng ganitong sakit ay hindi tayo nag-search. Kaya yung mga mommies na mahilig magluto, dahil uso naman ngayon yung internet, kahit sa bahay ka may cellphone, may internet, makakapag-search ka. Search natin yung mga masustansyang pagkain na ba- maging balance tayo na isi-serve natin sa ating pamilya, sa mga anak natin, na masustansya yung kinakain natin, na hindi, kumbaga hindi siya nadudouble-double. Hayaan nyo guys, sa susunod, uh, si-search, si, uh, si-search ko sa inyo, si-share ko sa inyo yung mga mga pagkain na na prutas at gulay na matataas sa ano, carbohydrate, at mayroong mga uh, gulay na mabababa sa carbohydrate na pwede nating uh, kainin pangpalit sa ano, sa kanin o sa white rice. Uh, kaya oh, may kumakatok. Kaya guys, uh, maging balance tayo sa pagkain para makaiwas tayo sa sakit. Kaya big biglang naging doctor sa no. Pero para hindi sure kayo, uh, magtanong din kayo sa mga doctors nyo kung mainam ba yung ano, uh, low carb diet. Ako kasi tinanong ko yung doktor, doktor ko, okay naman daw yung low carb diet, pero kung kakayanin ko yung ano, tiisin yung uh, gutom.
Gutom. Kaya ang ginawa ko, uh, nag-decide ako sa sarili ko na uh, mag low carb diet. Uh, ipinalo ko yung mga naglo-low carb diet na mayroon talaga naglo-low carb diet guys na uh, karne ang ano pinupukusan nila, karne. Halos karne, yung meat ang ano nila, uh, doon sila kumuha ng uh, ano ng enerhiya, ng lakas para sa kanilang mga ginagawa. Pero pwede rin naman uh, gulay, gulay at prutas. Pero mag-search nga tayo kung ano yung mga ano mga value nung kinakain nating gulay at prutas para uh, ipama, uh, gawin sa low carb diet. Uh, yun guys, uh, alam naman natin na beginner din pa naman ako, hindi pa naman ako nagmamagaling. Pero itong ginagawa ko ngayon, naka eight days na ako ng low carb diet. Eh, hindi ko pa rin inaalis yung uh, mga niresita sa akin gamot. Iniinom ko pa rin siya sa tamang oras. Uh, at uh, halos sinasabay ko sa pagkain. Kaya three times a day pa rin akong kumakain ng ano, ng ito, itong sa low carb diet ko, three times a day pa rin. Uh, yung iba kasi uh, twice a day lang kasi mga kinakain nila uh, yung karne, mga karne talaga, more meat kinakain nila. Kakaunti lang ang kinakain nilang gulay. Sa akin naman, gulay talaga, mas marami yung gulay na kinakain ko. Kaya mahaba na yata ang kwento ko guys. Maraming maraming salamat sa inyong uh, pagpalo, pagsubaybay sa aking low carb diet, sa mga bagong subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo. At sa mga old subscriber ko dyan, maraming maraming salamat sa inyo. Kaya hanggang sa muli uh, nating mga gawing video tungkol sa low carb diet. Uh, abangan po natin yan. At maraming maraming salamat. Uh, dakilang Panginoon, bendisyon mo po itong pagkain na sa aking harapan ngayon. Gawin mo pong uh, lakas ko, gamot ko sa aking pong mga nararamdaman ngayon. At Bendisyon mo po ang pagkain ng aming pamilya na kakainin po sa gabing ito, Panginoon. Ito po ay samot dalangin po namin sa iyong bugtong na anak na si Jesus. Amen. Ayan. Thank you guys. See you next vlog. Bye-bye. Kain tayo.